Ito na eh. Oo, gala ko dyan eh. Sabi nagaw ako. Magandang morning po sa ating lahat muli. At dito pa rin tayo. Oy, grabe naman. May dumali. May dumali sa ating mais na kagapiranggot. Oh. Tabing-tabi na ng kubo to ah. Oh, kung mapapansin nyo ah. Oh. Siguro mga 10 steps lang oh. Dito na po sa maisan. Talagang napakatindi ang unggoy dito. <laughs> Talagang tinira talaga. Oh, walang pakan. Dito pa talaga kinain ha. Hindi na lumayo ha. Alright na mga ako ng unggoy. Wala na laman. Ang ating mga mais dito. Nakatayo na lang pero wala nang bunga. Mag-harvest tayo ulit pang 12 harvest. 12 harvest. Wow, dami pa rin bunga mga kalingap. Pang 12 na. Oh. Pang 12 na, daming bunga pa rin oh, mga kalingap. Masarap mag-harvest pag marami yung bunga. Hindi ka makakalayo, marami na. Kakatsuwa naman, oh. Baluktot to. Muntik nang pinabagsak ito ng malakas na hangin. Oh. Buti na lang matibay-tibay ang ating balag. At sa dami rin ng bunga, nabigatan. Nabigatan. Kailangan na naman mag-spray nito.
Kakaiba itong sitaw na to ah.
Alin?
Diba?
Oh.
Mahaba na ko, no? <laughs> Gawa ko nga bin dito. Straight pa no? Ay, baliktad ah. Hindi pala tigil. Sakto.
Pang 10 nito eh, di ba?
Kahit 10 misis lang naman yun.
10 lang yung order nila. Hindi nag-order ng marami. Nung nakaraan na sira yung wala silang limit mag ano. Bilibila ko silibig tali. Silibig siya. Sabi niya, kuya, ano mo, 10-10 na lang.
Okay, 10 kilo.
Kung wala man dito, doon ka magbenta sa Antoron.
Ito pangunsi.
Hindi, 10 lang, sakto.
Ha?
Sakto lang, 10.
Ito ba?
Oh. Ito pa sobra. Yan, bahala ka dyan. Para maraming dala si tatay. Tatay Fredo. Ay, ka mag-deliver?
Ikaw ah.
Ah. <laughs>
Bibilihan ko lang.
Alam niya mo ah.
Okay. Ito. Tuyo, kayo.
Hmm.
Yung ano ko eh.
Ihalo ko dun sa gulay ko. Ikaw hindi ka magulay.
Oh.
Tawa ka na.
Wala ko dyan, patay.
Yan, Jo. Ubusin mo na yan, Jo.
Gusto mo na yan. Dahil mo na sa akin.
Para tuwa si Bibi dun. Pagdating mo. Ano yung tourniquet yun? Lagyan mo na. Resibuhan mo yan.
Oo nga.
Hirap kung di mo resibuhan yan. Makalimutan lang.
Le.
Ay, saan niya dinala?
Sa kanila. Sa ano daw niya sa kanyang one. Tawag dito. Kalabas. Gusto ko rin
Hindi yung binigis mo.
Andiyan.
Salamat ah.
Sige, salamat din.
Sumarunong daw.
8 kilos lang mga kalingap. Ang matinalbes. 10 kilos. Okay, hiram tayo ng motor sa ating kapitbahay. Kami may deliver natin to.
Alright, natanggal natin yung mga kawakawayan dyan, yung mga balag-balag. Dahil pinakontrata po natin to, yung ating dating gulayan. Pinakontrata natin kasama na tabas, saka kasama na araro, tudling, yan. Ah, basta!
Ayos lang.
Ayos lang. Okay, buti mahangin-hangin, no? Hindi gaano mainit. Ayos, sige. At natatapos na. Hindi ka nagtawag ng kasama mo.
Ha?
Hindi ka nagtawag ng kasama mo.
Wala.
<laughs> Maganda solo, no? Okay, sige, no? Salamat.
Alanganin.
Nanganin.
<laughs>
<laughs>
Baka makatapal tayo.
Ha?
Baka makatapal.
Ano tapal?
Baka kuwan tayo. Kabigay.
Ah. Mamaya. Ha? Okay. Okay. So, ito po, no? Makapal talaga.
May mag kaya. Oy, may itlog.
Uy! Itlog!
Oh, itlog. Itlog tayo wakwak.
Oo, oh, so. Oo, oh, ang galing.
5 piraso.
Marami pala itlog dito, no? May itlog pala dito.
Itlog.
Huwag mo muna, huwag mo muna tabasin, tayo magbalik yan.
Oo, oh, balik mamaya. Ulihin natin. <laughs> Oo.
Uli natin yan mamaya pag nagbalik.
Kaya, ilagay mo tanda.
Naglipad, long, may kwan.
Hmm?
Tariwakwak.
Magalimlim na siguro yan.
Siguro. Hindi mo, oh.
Grabe, kwan niya oh.
Magalaga-alaga yan mamaya.
Grabe, nakalutang, no?
Magalaga-alaga yan mamaya.
<laughs> Ayos, ah.
Yung kwan niya sa mga sukal-sukal.
Ah. Hindi na tapos malutong, eh, no? Ano pag umuulan pa yan, no? Malutong.
Masakit ang likod ng kwan kung nagaulan.
Bagay yan.
Nagatabas. Sabi ko nga sa kanya, bilihan niya lang isang kwatro, sabay tawagin niya yung si Sarad, si Kwan.
Oo.
Ay, isang kwan lang yan.
Ay, isang padaan lang yan, no?
Oo.
Ang tando.
Ubus na yung kwatro, yung tabasin, wala pa.
<laughs>
Wala, pag nakaupo na, wala na yan.
Wala na. Ayos, ah. Sige, yung itlog. Bahala ka na dyan.
Okay. Sa akin na lang to.
Oo. At muli, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Thank you very much. Salamat kayo, Bal Atid na Kalingap Rab. At salamat, salamat po sa lahat. Ating mga sponsors, subscribers, channel viewers. God bless po sa ating lahat. Bye-bye muna pansamantala. Ingat tayo lahat.